What's up? Assalamualaikum. So, nandito tayo ngayon sa garden ng amo ko. So, tingnan nyo guys. Napakaganda. Green na green. Oh, so, yun doon. is sili yun siya. Uh, red sili o black uh, green chili char. Yun doon naman ang doon. Kalabasa yun. Ito naman manda is kamatis. Tapos, ito naman is jirjir. Uh, iawan ko nung tawag dyan. Pero ito, gosporas kaspara. Tapos yun dun sa dulo is uh, talong. Yun dun naman is uh, kusa. Ito naman banda is uh, kamatis. Yan, binubuhay pa. Kamatis tong dito banda. So, mas marami-rami ang kamatis sa pinanindi ito. So, manguha tayo ng ah uh, first para kasi panghalo ko sa shorba. Ako yung inutusan ng amung magluto ng shorba. kumuha tayo ng fresh you know, ay, kiss your dir nakuha ko fresh na kiss para so, bubulutin ko na hanggang kanya diyan, o oh. ayan bubulutin ko na hanggang ano yun, uh, ugat niya yan fresh yan, shadow wala yung halong chemical galing garden namin yan So, ito yung mamimiss ko sa bahay ni madam. Itong garden na to. Oo. Kasi every winter, dito, nagtatanim talaga kami dito na para sa bahay talaga na hindi na makabili ng lutan or supermarket gamit sa kusina. Ayan. Fresh na. Sarap fresh, konti lang natin. So, ayan. So, oh, yung dalawa na yan. Yung dalawa, yung dalawa na yan is, is para yan lahat. To, iso, ito, banda, is jir jir. So, nung sinong pamilyar tabag dito? Oh, so, maglalagay din ako ng shawarma na ganito. Kasi masarap to. Hindi ko alam, anong pangalan nito eh. Ayan. Konti lang kunin natin. Tapos kamatis. Ito yan. Feel, feel. Yo, may mga bunga na. May mga bunga na siya. You know? Ayan o. pa lang. Ayan. Ito yung kalabasa namin. Ito kamatis. Hindi to naman sa paso is patata. Ayan. Patata yan sa paso. So yung chili namin, miss, may bunga na, may bulaklak na. So, hindi ko na maabutan ang pag-harvest -ha dito. Kasi 4 days ago, masalama! Nasa Pilipinas na tayo. So, susulitin ko yung mga video dito. Sulok-sulok ng bahay ng amo ko. So, dito tayo sa Sampayan. Ayan. Dito ako nagpe-pray ito sa Sampayan. Sinusulit ko yung mga uh, sulok-sulok ng bahay na tawag doon So, yun. ako yung nataksa magluto noon sure ba? so yeah putut -e. na yon so, ko na tayo ugas na din yung cheer cheer ay cheer best para basal, ah uh, ida <tipi> mama tibik kuto hobi ko mama ti papa papa ta u je karots u pi ali bura sebala,

باربي ياه و na yung sharp and natin, guys. Hindi ko pa siya nalagyan ng quicker. So, mamaya-maya, putuhin ko muna yung karne bago natin lagyan ng quicker. Yes. Lagyan ng chewy. Then, takpan. Wala Eh, ah, ayos yung Bukha lang ako. Mas makiwajit. Chuy. Okay. Eh. So, yun lang. So, sinusulot ko yung mga bawat sulukan ng bahay. Ibi-video. Kasi mamimiss ko to. Oo. So, four days ago. Mas salama. So, sulutin natin. Kung di ko alam kung makakabalik pa ba ako dito o hindi na. Pero, binigyan nila ako ng another visa na 2 years kung babalik pa ba ako hindi. So, titignan natin kung anong situation natin sa Pilipinas. Kung makakabalik pa ba, ba, makakabalik pa ba tayo or for good na tayo. So, yun na ang guys. Thank you.